Iba't ibang mga sangkap ngunit iisa ang katawan. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa unang sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, chapter 12, verses 12 to 30. Tingnan ninyo, iisa ang katawan at marami ang sangkap nito. At iisang katawan lang ang mga sangkap, kahit na marami ang mga ito. Gayon din si Kristo. Sa iisang Espiritu, bininyagan tayong lahat, Hudiyo man o Griego, alipin man o malaya, upang buuin ang lahat ng isang katawan. At sa iisang Espiritu tayong lahat umiinom. Hindi binuo ang isang katawan, kundi ng marami. Sabihin man ng paa, hindi ako kamay, kaya't hindi na ako bahagi ng katawan. Hindi ba bahagi pa rin siya ng katawan? Sabihin man ng tainga, hindi ako mata, kaya't hindi na ako bahagi ng katawan. Hindi ba bahagi pa rin siya ng katawan? Kung mata lamang ang buong katawan, papaano pa ito makaririnig? At kung puro tainga naman, paano ito makaaamoy? Inilagay ng Diyos ang mga sangkap sa katawan sa kani-kanilang lugar ayon sa sarili niyang ibig. Kung ang lahat ay magkakapareho, paano pa magkakaroon ng katawan? Kaya nga iba't iba ang sangkap, ngunit iisa ang katawan. Hindi masasabi ng mata sa kamay, hindi kita kailangan, o ng ulo sa mga paa, hindi ko kayo kailangan. At tingnan ninyo, mas kailangan ang mga sangkap na wari mahihina. Higit nating pinapangalagaan at pinararangalan ang mga sangkap na wari di kagalang-galang at di magaganda. Hindi ito kailangan ng mga sangkap na maganda sa pag-aayos ng Diyos sa katawan.
Higit niyang pinarangalan ang huli, nang di magkaroon ng hidwaan sa katawan, kundi ng malasakitan sa isa't isa. Kung naghihirap ang isang sangkap, ang lahat ay naghihirap na kasama nito. At kung pinararangalan ang isang sangkap, ang lahat ay nagagalak na kasama nito. Katawan ni Kristo kayo, at bawat isa sa inyo ay sangkap nito. Kaya ang itinalaga ng Diyos na una sa iglesia ay ang mga apostol, ikalawa ay mga propeta, ikatlo ang mga guro, at sa may mga himala, ang kanya-kanyang pagpapagaling o pagtulong, pamahala at pagsasalita ng iba't ibang wika. Mga apostol ba ang lahat? Propeta ba ang lahat? Guro ba ang lahat? Hindi lahat ay gumagawa ng himala o may kakayanang magpapagaling o nagsasalita ng iba't ibang wika o nagpapaliwanag sa mga tao. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Munting pagninilay. Ngayon ay napapanahon na naman ang kalagayan natin ngayon sa ating bansa dahil panahon na ng eleksyon. Maraming mga tao ang nagsasabi o mga politicians ang nagsasabi sa pagbabago. At marami silang kanya-kanyang advokasya. Sa isang panayam sa isang party list, tinanong siya ng host, ano ba ang nangyayari sa Universal Social Pension na dapat pirmahan sa Senado? At nagsabi siya, oo nga, ang lahat ng ito ay ninanais ng mga senior citizens na magkaroon ng dagdag na pensyon na hindi lamang ang mga pili, kundi lahat ng mga senior citizens ay mabigyan, maging mahirap man o nakakaangat sa buhay. Kaya nagpupuyos ang damdamin ng mga senior citizens, nakikiusap sa Senado na ipasa na sa 19th Congress ang nasabing panukala. Ngunit ang tingin niya, parang natutulog na sa Senado ang Universal Social Pension dahil hindi ito ginagalaw ng ibang mga taga-Senado. Kaya kung matapos daw ang 19th Congress at magsisimula na uli, muli itong isusulong ng mga senior citizens ang bill na ito upang ang mga senior citizens ay mabigyan man lang ng ambag ng gobyerno para ang mga iisang katawan na tulad ng mga seniors na naghahangad ng pambili ng gamot, pambili ng mga maintenance at pang dagdag sa pangkabuhayan ay madagdagan. Sabi niya nga, tayo sa atin sa buong Pilipinas ay sana'y magkaisa dito, lalong-lalo na ang mga taga-Senado at mapirmahan ito ng ating presidente. Sa aking pagninilay, ito ang contribution ng mga senior citizens na muling buhayin dahil ang ating pagpapasa nito ay tayo'y isang parte ng isang katawan na dapat ay nagtutulungan. So ito po muna ang aking ibabahagi, si Kuya Nanding M.